Bata! Bakit gising ka pa, bata? Matulog ka na nga. Dahil nagagalit ako sa mga katulad mo na nagpupuyat. <laughs> Ano pang hinintay mo? Matulog ka na, bata. Huwag mo nang hintayin magalit pa ako. Dahil pupuntahan kita. <laughs> Matulog na, bata. Matulog ka na. Huwag nang magpasaway sa iyong mama. Dahil pag nagsumbong sila sa akin, lagot ka. <laughs> Kaya ano pang hinintay mo? Matulog ka na, bata. Tulog na! Bago pa ako magalit sa'yo. <laughs> Tulog na! Yung cellphone mo na yan, bitawan mo na yan. Dahil naiinis ako pag puro cellphone na lang ang ginagawa. Nagpupuyat sa kaka-cellphone. Kagaya mo. Oo, bata. Kagaya mo na adik sa cellphone. Humanda ka sa akin at pupuntahan kita. Ha, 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 ha.